Oh, guys, doon sa dulong yun, oh. May mga nag... Hindi ko alam, ano ba ang tawag dyan? Nagtitraining sila. Mga pulis. Madaya magbilang yung isa. Oh. Daya magbilang yung isa, oh.
Ayan. Ah, sayaw na kayo! Sayaw na! Sayaw na! <laughs> Sige lang! Three days kami guys na nasa Calapan. Yung post ko na nasa bukid ng mga bata. Nagbakasyon kami three days doon. So, kahapon na kami umuwi, kahapon ng hapon dito sa Naujan. And then eto, sama-sama pa rin kami dito. Wala magawa sa bahay. Jamming daw dito sa plaza. Magti-TikTok daw sila. So, sige. TikTok sila. Ako magbabike ako. Pampapayat. Sobrang malaki ng itinaba nung simula nung nagkaroon ng COVID. Lagi lang nasa bahay.
Yung three days na kami ay nagbakasyon doon sa kanila, wala kaming ginawa kundi magkainan, magkainan, magkainan. Tapos dito kain pa rin. Ay, wala lang. Pantanggal inip. Pantanggal stress. Gusto ko na lumuwas ng Maynila para makapagtrabaho. Makapag-call center. Kaya lang, mahirap pa rin lumuwas. Daming proseso. Napakahirap guys ang lumuwas, lumabas at pumasok ng Mindoro. Daming proseso. Daming hinihingi nilang papel. Tapos pag mm, wala kang negative result ng swab test, quarantine ka. Dito sa amin, fourteen days quarantine. Magkano din naman kasi guys ang ano, swab test. Grabe. Buti paglabas mo ng Manila, yung ibang lugar na pupuntahan mo, hindi kailangan ng swab test. Walang quarantine. Pero pag bumalik ka dito ng Mindoro, oh my God, ang dami nagrereklamo. Napakahirap pumasok ng Mindoro. Pag napagod ako, isasakay ko sa owner itong bike. Tsaka medyo pagod na rin nga ako. Ngayon lang ulit kasi ako nakapag-bike. Tagal na hindi ako nagbabike. Taon na. So, naninibago yung aking mga legs. Naninibago yung aking dibdib. I think kailangan ko lagi itong gawin. Kaya lang, nakakatamad nga eh. Lalo na ngayon, panahon ito, lagi nang maulan. Malamig sa umaga. My God. Bahala na si Batman. Try ko kung makakapag-bike palagi ako. Pero pag nasanay yung legs mo na nagbabike, okay lang eh. Parang hindi ka napapagod.
Pero babalik muna ako talaga, ako'y naiihi na. Wala akong choice. Uminom kasi ako eh, bago ako umalis ng bahay. Uminom akong tubig. Dahil wala akong baong tubig, kaya ako'y uminom na. So, pasok tayo dito sa public. Ito ang public toilet, oh. Pero syempre, ako na lang. Ito. Yes! Yan guys, ang munisipyo ng Naujan. Ilaw sila. Dati walang ilaw yan. Ngayon mailaw. Mailaw na sila ngayon, ha? Kung hindi lang guys pandemic, ang daming tao dito gabi-gabi. Ang daming tumatambay dito. Tsaka may viewing dati, ano lagi dyan. Yung mga walang T V sa bahay dyan nanonood. O yung mga nagtitipid sa kuryente dyan nanonood ng balita. Kaso pandemic, kaya hindi sila nagpapaview ngayon para hindi tinatambayan ng mga tao. Buti nga ngayon, kahit pa paano maluwag-luwag. Nakita na nyo naman na to guys sa video ko dati. Wala naman siya lang kami ngayon dito. Boring na sa bahay. Pag pumapasyal kami dito sa gabi, nagkakainan ng mga tuhog-tuhog ang mga bata dyan. So, for a while, that's it. And go home na kami.